Welcome sa, may, sa aking channel mga kapatid. And ituturuan kita kung paano magbayad sa Home Credit gamit ang GCash. Para makita mo kung paano magbayad, panoorin mo lang ang video nito at mag paki-like and share na rin para marami tayong matulungan na iba kung paano magbayad sa Home Credit gamit lang ang GCash. Ngayon, panoorin na muna natin. Yan, punta muna tayo sa ating GCash account. Yan, sa aking fingerprint. Yan, mabubukas na ang ating GCash account. Yan, pupunta tayo dun sa My Bills. Yan. Punta tayo sa My Bills. Sa ating GCash, yung My Bills. Yan. Punta tayo sa My Bills. Tapos napunta sa bills. Yan. Kita natin yung, makikita natin yung, i-search natin yung Home Credit sa bills. Yan. I-search natin yung Home Credit sa bills. Yan. Pagkatapos natin ma-search, yan. Pindutin natin yung Home Credit. Yan. Ito natin yung Home Credit. Yan, nalilitaw sa ano, kailangan natin yung mga email address. Saka yung reference number natin, wag natin kalimutan yung reference number natin. At kung magkano yung babayaran, yan. Magkano yung babayaran natin. Tapos, i-next natin, uh, next natin, type natin yung number natin. Yan. Paano siya babayaran. Huwag nakalimutan yung reference number natin, kaya napaka-importante yun. Kung konting pagkakamali lang, baka mapunta sa iba ang iyong binayaran. Kaya laging tatandaan ang reference number natin, yung email address natin, kailangan sigurado. Yung number natin, kailangan sigurado para di tayo maligaw. Example lang yan, kaya di, di natin ma di natin ma ilipat yung ating account. Baga, tuturuan ko lang kayo kung paano sa magbayad sa gamit lang yung GCash, pupunta lang lang sa My Bills. Tapos type, i-type lang yung Home Credit. Yan. Thank you.